Nakakita na kami may bunga. Ampalayang ligaw.
Kunin ko.
Dali, ikunin mo yan. Dali, ito.
Meron kulay yellow.
Mm.
Mami.
Hello guys, for today's video ay uh, <laughs> hi guys, for today's video ay mangunguha po kami ng ampalayang ligaw. Ah, hindi ako sanay. Hello guys, for today's video ay mangunguha po kami ng ampalayang ligaw sa bundok. Kasi maglinis ka ng bahay. Mag-urong ka, ane. Mag-urong ka doon, malibag ng bahay natin.
Eh.
Lakad, dali.
Nature.
<clears throat> Ngayon po ay kasalukuyan po kaming umaakyat sa bundok. Ayun ang aking buyok ah. Tsaka si Megan. Megan, kaway ka Megan. Yan. Ah. Ayan guys, andito na po kami sa unang pagsubok. Napakatarik ng aming dadaanan. O Megan, kaya mo?
Hmm?
Kaya. Ayan, ganyan katarik ang aming aakyatin. Grabe guys, di pa, di pa kami nakakarating sa tuktok pero hingal na hingal na kami. Eto, may dala akong tungkod para hindi ako madulas. Ah, kapagod. Para sa ampalayang ligaw, go!
Ito ka doon pumasok ka. Kumento ka. Ayan, tungo. Hirap umakyat ng bundok pagka pataas. Alam, ang pababa. <laughs>
<laughs> Grabe init. Ah, pagod. Oh, ayan na namin naakyat, oh. Ah! Kanina, makulimlim yung langit. Tapos ngayon, maaraw na, oh. Sabi ng buyo ko, guys, doon pa daw yun sa tuktok ng bundok. Ay, wala. Napakalayo na namin na nararating. Di pa namin nakikita ang ampalayang ligaw.
Kaya nga, ligaw ko. Mahirap man.
<laughs> Kaya nga daw ligaw, mahirap hanapin. Naka! Woo! Ayan, batuhan na po yung aming nilalakaran, oh, naakyatan. Naalala ko nga pala guys, kaya pala ako nagpupumilit kumuha ng ampalayang ligaw. Dahil low blood nga pala ako. Ang aking dugo ay one hundred over sixty. Kaya sabi ko, manguha kami ng ampalayang ligaw. Okay na gan.
Di nga makabago eh.
Grabe ang pagod. Nakakapagod talaga.
Pag.
Grabe guys, tingnan nyo ang aking pawis. Ngayon naman guys ay may nakita daw atis ang aking buyo, kaya kukunin po namin.
Ang lamo.
Tignan natin pala kung may bunga muna. Ayan, kasalukuyan po siyang naghahawa ng daan dahil napakasukal. Ayan siya guys ah.
Mami, lusot mo nga muna itong bag.
Punta kami sa Puno ng atis. At grabe, tingnan nyo ang sukal na aming dinadaanan. Si Megan ah.
Ay, masakit.
Aray ko! Dali, kaya mo yan!
Mama!
Kaya mo yan, kaya mo yan.
Dapat pinutol na dati.
Kaya mo yan.
Diretso lang.
Diretso lang, dali. Lapit na daw kami. Kukunin natin lahat ng bunga noon. Sa hirap umakyat. Naku po. Ay si Megan ah. Megan!
Ah, pahintay naman.
Ako po, napakaarte naman aba. Ayaw bilis-bilisan. Sumama ka pa kasi ay.
Mama! Hindi naman ang kinawakan eh.
Bilis! Bilisan mo.
Mga dudulas. Ari ba mama kami?
Oo. Big girl ka na ah. Malayo pa pala, sabi mo malapit lang. Pinapahirapan mo talaga kami. Ay, walang bunga ni. Diyos ko, pahirap. Guys, wala palang bunga. Naku po, Diyos ko. Pinahirapan lang kami.
Tara.
Pinahirapan mo lang kami ay.
Tara, tara, tara.
Marindi ka ba? Yan, takbo na gan! Dito, dito, dito. Kot, ang anak mo!
Bakit?
Hindi ka makahinga! Doon, doon. Takpan mo ilong mo, takpan mo ilong mo. Kot, dito gan, dito, dito, dito. Mamatay na kami, sinusundan kami. Dito, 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 dito.
Baba!
Tak, mamamatay na kami sa usok.
Tara.
Wala na.
Mama, wag na dyan. Nakakapatay ang usok ba? Makakasosopokate kami.
Uy.
Oh, baba.
Hindi ako makahinga eh. Ano?
Piligo ng dagat. Joke lang. <laughs>
Guys, napagod na kami sa kalalakad, oh.
Hmm, kaya na muna.
Kakain na kami. Nag-away na kami. <laughs> Nag-away na kami dahil nililigaw kami nitong lalaking to, ah. Nakakaasar.
Eh di pag wala si daddy, maliligaw pa.
Ha?
<laughs>
Oo, kung saan saan kami dinadala eh. Dito ko, dito ko sinasabi.
Aba, hindi ko na alam si ang ang inakyatan nyo na eh. Kasama nyo ba ako numakit kayo? Mga listed ko.
Alam, alam mong ito lang alam kung...
Ah, hindi ko alam na ito lang ang daan na napakaraming daan dyan.
Dito, wala ba ligaw na pala dito ah.
Huwag na ako nasasawan.
Hmm.
Oh.
Cut. Dito, wala ligaw, wala ligaw na pala.
Huwag na lang.
Kung saan saan kami dinadaan.
Hmm.
Hindi pa kami nakakuha ng ligaw na ampalaya. Diyos ko po, among kilikili ko, pawis-pawis na ako.
<laughs>
Kaya sa ulam namin ay pritong tilapia at Bicol Express na may sitaw. Update guys, wala pa kaming nakukuhang ligaw na ampalaya. Baka daw dun yun sa tuktok ng bundok pa. Kaya abangan nyo ang pagkuha namin. Guys, ito ang view namin ngayon for today's video. Ayan. Kitang-kita ang pulo. Ayun, ang pulong matching. Mo, ang ganda ng view.
Sa tuktok na kami ng Banaba, ng Sitio Banaba. Ayun yung dalawa ang mag-ama, kumakain.
Kaya.
Ayan. Ngayon naman guys, maglalaro kami ni Megan dahil habang nagpapahinga kami dito sa bundok, maglalaro kami. Patayaan kami. Nilalaro nga pala namin to nung mga bata pa kami. O game, gan. Maglalagay tayo ng isa dito sa kamay.
Mm.
Tapos pick pack boom. Kung sinong manalo, ilalagay mo dito. Ayan, pick pack boom. Pick pack boom. Pick pack boom. Pick pack boom. Pick pack boom.
<laughs> Yeah. Taya mo yung isa.
Okay, isa pa. Isa pa, taya, taya.
Tataya mo yung isa. Kukunin mo lang isa.
Itataya mo yung isa, ano ka ba? Game. Pick pack boom. Pick pack boom. Iwan mo isa.
Hmm?
At iwan mo isa, tataya. Ako maglalagay game. Baka hindi ako makakain. Pick pack boom. <laughs> Ay, ayun! Akin na to, akin na to.
<laughs> Wala.
Ginanyan mo, oh. Akin na to, oh. Ulit game. Taya, taya, taya. Yan. Pick pack boom. Ah! Taya! Pick pack boom. Taya! <laughs> Taya! Taya!
Iiyak na yan.
Taya! Oh, pick pack boom. Pick pack boom. Taya!
<laughs> Gani iyak kaya.
Taya! Taya! Pick pack boom.
<laughs> Talo ba?
Yeah, tama na.
Kinuha mo na.
Pakalayo na na nararating namin. Hanggang ngayon wala pa rin kami nakukuha kahit anong prutas. Kahit saging, kahit sampalok, wala. Halatang halatang mahirap ang buhay. <laughs> Naunahan na kami ng mga mangunguha yata. Yan guys, maglalakad uli kami. Hanggat wala kami nakukuha ampalayang ligaw, hindi kami titigil. Ano gan?
Hindi.
<laughs> Ganun eh.
Hindi.
Diyaw.
Oh, parang mawawala.
<laughs> Kita na kami ang ampalaya. Ampalayang ligaw. Ay, ampalayang ligaw. Kaso, parang wala akong makitang bunga. Ayan o, oh, yan. Basta't dilaw na bulaklak, ampalayang ligaw yan. Ayan, may mga bulaklak na yung iba. Ayan o. Oh. Mm. Tingnan nyo oh. Ampalaya yan oh. Ayan, ampalayang, ampalaya yan. Bago lang namumulaklak. Pero hahanap kami dito ng, baka maya, mamaya may, may mga bunga na. Tingnan natin. Kaso wala pang bunga, puro bulaklak lang.
Hanap ako, may.
Oh.
Hanap ako. Hanap ako may bunga.
Hanap ka ng bunga, dali.
Ayun na.
Ayan oh.
Ayun na.
Oh, ito pa oh. Ampalaya.
Ay, hindi pala.
Ayan. Nakakita na kami may bunga. Ewan ko kung nakikita nyo. Ayun oh, nakasabit. May bunga rin ba dyan?
Ah, tat tatlo. Sa ayan.
Nasaan?
Baka ma...
Ayan oh, may bunga, may bunga, bunga.
<laughs> Ay, nga.
Ayun pa, isa oh guys. Ayan ang sinasabi ko sa inyo, ampalaya. Oh.
Okay, tataya.
May bunga oh. Ito pa oh.
Pama.
Pati nga.
Hmm.
Nasaan? Oh, ayan oh, ampalayang bilog. Ito.
Talbos. Eh, manalbos ba tayo sa kamote?
Ito pa. Ampalayang ligaw.
Kunin ko.
Ako na kukuha. Hindi, kunin mo yan. Dali, ito. Kunin ko yan.
Mama, ang galing.
Doon ka sa kabila. Yan, kunin mo dan. Baka madali.
Wait lang.
Hawakan mo. Kukunin ko.
Meron kulay yellow.
Mm.
Hey na!
Ito pa.
Hey na! Tas! Ne!
Maliit naman.
Mami.
Patingin na nakuha natin.
Oh, kaya manalbos naman.
Ang dami na. Pwede na to, ano, pang ulam ano.
Hmm.
Sige, video. Hindi ganyan. Sige. Mm. Yung meron pang talbos ng kamote, oh. Ayan, oh. Kulay green. Kuha tayo kasi low blood ako.
Okay, lang baka di maulo.
Guys, pauwi na kami dahil marami na kami, napuno na yung aming lagayan ng gulay. Nak- nakakuha na kami ng ampalaya, nakakuha na kami ng talbos ng kamote. Lapit na kaming abutin ng ulan. Kailangan na namin magmadali. Pabasa kami, wala kaming dalang payong. Abutan kami ng malakas na ulan.
Kaya mo.
Putik na dyan.
Gan.
Pagkapaulan tayo agad.
Naku, inabutan tayo ng ulan.
Papaulan na ako.
Ayan guys, inabutan na kami ng ulan. Bagyo yata ito.
Ito, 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 ito.
Hindi, ganyan
Ito, ito.
Malakas.
talaga.
Nasaan?
Kaya sa likod ba?
Oh. Lakas ng ulan.
Ganyan talaga yun. Gumagalaw ang mga puno.
Ayun.
Naku, lakas ng ulan. Ayan guys, inabutan na kami ng bagyo sa bundok. Oh, hindi na makita ang baba. Oh. Dahil sa ampalayang ligaw, inabutan kami. Time check, it's nine fifty-seven at nandito na nga kami sa malapit sa bahay namin. Dito kami dumaan sa mansyon. Mansyon ng Kuya Ariel. Oh. Diba? Magtataka sila bakit kami basang-basa ng ulan. Gan. <laughs>
Parang
Napakaganda ng isla. Basang-basa.
Sa ulan.
Oh, may bulaklak na ang lily. Wow, ang daan ng tilapia.
Hmm.
<laughs> Aray pala dyan mamiwas eh.
Takol.
Nasa mansion kami.
Ah, sapatos.
Megan, patingin. Oh.
<laughs>
Tawa si Megan, oh. Megan. Hirap ba?